Hanap nyo ba ay sisig na talaga namang nakakatakam at quality? Bakit hindi nyo subukang tikman nang inyo pong malaman ang bagnet sisig ni Kadale TV ay binabalik-balikan? Inyo po akong samahan ng aking pong tikman. What's up mga kawapo? For today's video, andito ako ngayon sa Barangay Bukal, bayan ng Padre Garcia, lalawigan ng Batangas. Samahan nyo ko at ipupuntahan ang kabalitaan din sa Barangay Bukal, ang Kadale Bagnet Sisig. Yun naman, dumating na nga po pala ang aking in-order na bagnet sisig. Yan, si Kadale nga po pala ang nag-abot ng aking in-order. How to be you po, idol! Ay talaga naman, at unang tikim pala ang ay sabi ko na nga po, ay thank you Lord na napakasarap ng sisig bagnet. Ano pang hinahantay nyo at inyo pong timusan? Alright mga kawapo.
What's up mga kawapo? Alright! Maraming salamat kay Kachan Vlog. Unang-una, nagpapasalamat ako at pinasyalan niya itong aking Kadale Bagnet Sisig. Ika nga'y dalihin nyo aray at dumali na yon at iniimbitahan ko po kayo na tikman, timusan nyo aring aking kaunting bagnet sisig na aray. Dini ho aray sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. Yon, at sinisigurado ko sa inyo. At tunay naman hong, kahit naman ho ako'y nasasarapan ho sa timpla ho na rin. Yan ho, kaya iniimbitahan ko. Malugod namin iniimbitahan din.